Bagong Kathryn Bernardo ngayon twenty twenty-four. Isang bagong Kathryn Bernardo ang makikita natin sa twenty twenty-four matapos nilang maghiwalay ni Daniel Padilla. Dahil ayon sa mga source or balita, mga upcoming movie or teleserye na gagampanan niya kahit wala na ang kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Ayon sa social media or mga post, dahil sa hiwalayan nila ni Daniel Padilla ay mas dadami pa ang mga projects, endorsement o commercial na matatanggap ni Kathryn Bernardo ngayong twenty twenty-four. Todo pera ng suporta ng mga netizens or fans ng KathNiel kay Kathryn Bernardo kahit wala na sila ni Daniel. Kung titignan mga ka-netizens, hindi kailangan ni Kathryn ng KathNiel Love Teams upang makakuha ng suporta, dahil napatunayan na niya ito sa mga nagdaan niyang palabas. Tulad ng Hello, Love, Goodbye na naging box office hit at itong A Very Good Girl na ipapalabas sa Netflix. Kaya kahit wala na si Daniel Padilla ay patuloy pa din ang karera ni Kathryn Bernardo. Napansin din ng netizens na mas lalong gumanda si Kathryn Bernardo pagkatapos ng hiwalayan nila ni Daniel Padilla. Sa bagong post nito sa Instagram, may caption itong "I hope Santa still recognizes me with orange hair." Agad nag-viral sa social media ang bagong buhok ni Kathryn. Kaya hindi malabong magkaroon pa ng mga bagong endorsement si Kathryn Bernardo dahil kung sa isang post pa lang nito ay sobrang dami na agad ng reaction. Mga ka-netizens, ano ang masasabi nyo na kahit hiwalay na sila ni Daniel ay tuloy-tuloy pa din ang pagsikat ni Kathryn? Mga ka-netizens, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga post ko.